Uh, mga kasaka, magandang hapon po. At uh, ipakikita ko po ang aming taniman ng upo uli po. Uh, hinukay muna, tapos lalagyan po ng vermicast. Sapagkat ang vermicast po, kailangan, kailangan natin mga halaman yan. Okay. Ito po, ipakikita ko sa inyo ang punla namin. Ayan po, oh. Makita nyo po. Oh. Ilulubog uli natin sa vermiti po yan. Same procedure po. Lahat ng halaman po kinakailangan bago itanim, ilubog muna sa vermiti. Tapos yung pagkataniman, lalagyan po ng vermicast. Ayun po, ang balag namin hanggang doon po sa dulong-dulo pa. Ayun. Ayun. Taniman namin po. Ito po ang pagkataniman, yung bagong balag. Extension po, five hundred puno uli mga kasaka. Dahil marami po tayong vermicast, napapakinabangan na po natin. O sana po yung iba nating kasaka uh, gumaya po sa pamaraan ng organikong pagkatanim. Salamat po at magandang hapon sa inyong lahat. Uh, mga kasaka, ito po, pakikita ko sa inyo. Binababad namin ang binhing upo sa vermiti. Ayan po, oh. Para po yung dahon niya makasipsip ng bitamina na kinakailangan ng halaman. Ayan po. Kita nyo. Bago po namin itina- itinatanim, ganyan po ang ginagawa namin. Okay po, salamat ulit po mga kasaka.